Good morning, good morning.
Good morning, Philippines!
Yan ang gagamitin mo, Diggs, oh, sa Miyerkules. May garahe ka na ron. Oh.
Kondisyon to.
Ayan, medyo mababa lang yan kasi pag yung iba mataas yan.
Lalangisan ko.
Mahirap na, baka maano ka. Yung ano mo, mahuhugot na, oh.
Ay, oo, mamaya. Papaluin ko mamaya.
Hmm. Ayan, tayo ano ulit, subok. Maril ulit tayo ng mga maliliit. Kulimlim ang panahon, no?
Kailangan namin makahuli ng marami.
Kailangan namin makahuli ng marami. Pagbibigyan kami.
May pagbibigyan kami mga tropa.
Tropa. Okay.
Kahit maliit ngayon, ambush.
Okay. Ayan, good morning. Tayo nakapwesto na. Daming nakanguso, mga katanders. Oh. Siyempre, alam na. <laughs> Puro maliliit. Ayan, dami nakanguso. Ayan lang si Utol. Oh. Tabi lang kami.
Yo, puto na si brother.
Dami. May pagbibigyan tayo ng isda ngayon. Kaya pag mga four finger, three finger, pwede na. Ang dami, oh. Ayan, mga thunders, good morning na lang. Ayan, pawis tayo kahit na kulimlim. Okay. Start na, start. Pili, pili. Yeah, mga ganito, pwede na. Ganda na sukat eh. Oh. Uh, four finger, lapad. Hmm. <clears throat> Rat, rat.
Yung mga naiba lang. Kasi madami, two finger eh. Hmm. Good size na. Yan, mga hunters, oh. Maambon-ambon eh. Pero angat sila. Ang dami. Hmm. Good size. <clears throat> Kahit marami na mimili naman tayo ng good size eh. Yung may makukurot-kurot naman. Sa isang linggo, malalaki na uli yan. Hmm. Yung mga maliliit na yan, isang linggo lang yan, malalaki na yan. Good size. Hmm. Mga good size na yan. Hmm? Lag sa bangka. Grabe mga kataders, oh. Laki ng gurami oh. Buntis oh. Hmm? Laki.
Dapat oh. Hmm? Yung laki-laki na oh. Hmm. Grabe tilapia oh, punong-puno mga hunters oh. Kaya lang, pipili ka lang talaga. Pero mas marami-rami ng ano. Maganda-ganda ng pumili ngayon. Maambon-ambon eh. Kaya siguro ganyan sila. Kapal oh. Kabilaan yan. Pili lang tayo ng naiiba. Pag humalo na sila sa maliliit, ang hirap piliin eh. Ayun, good size. Hmm. Hindi ka mga isda. Grabe ko mga magpasagan. Punong-puno yung ibabaw ng tubig. Tayo namimili lang. Ah. Mga good size pa. Para naman maglakihan sila. Maliliit pa sila. Hindi natin sila pwedeng barilin pa eh. Ah, good size. Bihira ka sasablay talaga eh. Mimili ka lang talaga ng medyo may labi-lab. Hmm.
Lapit ng isda. May pagbibigyan kami ni Utol ng isda ngayon. Hmm. Walang tigil ang pasok ng isda. Buti na wala yung ambon. Nakita na ako ng malaki kanina eh. Karga ako ng hangin eh. Hunter, tayo uwi na. Tama na yung huli natin. Mga lubog na tilapia eh. Wala na tayong matanaw. Hirap ng tamaan. Ayan si Utol oh. May pagbibigyan lang kami ng huli namin ngayon. Kay Freddy Morales. Ayan. Okay, mga hunters, titignan natin kung gaano karami yung huli natin ngayon. Okay. Ayan, mga hunters. Oh, ba? Mga gumagalaw pa rin ah. Oh, bangus. Ah, ano to? Mga bangus yata yan. Ayan. Mga bangus. Yan ang huli natin mga hunters. Oh. Eh, yung nasa lambat natin. Yun ang malupit. Tignan natin kung kukulo. Kukulo ba ang huli natin? Hmm. Sabi nung isang viewers ko, ba't daw ilang putok lang ako, ang dami ko raw huli. Siyempre, mahirap namang i-video lahat yan. Hindi natin ma-video lahat yan. Si R G R G, eh. Ayan ang huli natin. Magaganda sukat, mga ka-hunters. Oh. Hoy, kumulo ka. Isang gilas ka. Hmm? Ayan ang huli natin. Maiangat kaya natin ang isang kamay. Nako, bigat. Ang dami. Hmm? Harvest. Yung dami, ganong kadami. Ubos yung isang tangke ko eh. Uh, may pagbibigyan lang kami niya ni Utol. Pati yung huli niya ibibigay namin. Ah. Okay. Yan, shoutout na lang sa inyong lahat. Kay parang Dennis, shoutout. Ayan. Talagang hindi ko matandaan yung iba eh. Gusto mga mga pa-shoutout eh, kaya hindi ko maya na. O, sige, shoutout na lang sa inyo lahat. Ayan, tayo uwi na. Grabe na naman ang huli natin. Ba? O, tingnan nyo. Oh.
Dami. Tawag dyan, rat-rat. Okay. Bye na, mga, mga katadlers. I love you all na lang. Sutol, oh. Hoy, hintayin mo ako.
Mm, break namin.
Ayan, si Freddy K, bibigyan natin ng ano.
At palitin ng konti siya natin lumapad.
Gagamitin niya sa ano, sa pamangkin niya, condolence pala, Freddy.
Overweight.
Condolence. Oo, makatulong man lang.
Ah, sige na, isali mo.
Makatulong man lang sa pamamagitan ng, ng tilapia.
Makatulong man lang sa pamamagitan ng tilapia eh.
Nahuli namin sa fish pond namin eh. Ito pala yung huli namin sa fish pond namin.
Ayan, mga huli namin.
Dito na tayo, ano na yan.
Oh. Ako!
Oo.
Markila ka ng tagahugas.
Ang tutuwa na.
Tagalinis.
Meron pang tagahugas doon, tsaka tagalinis.
Meron, nandiyan na si Ate Marisa.
Oo. Kaya mo bang...
Ang dami niya, no? Oh.
Ito, pagkater pa. Lahat ba yan?
Oh.
Ha? Ayaw mo ba?
Ayaw mo ba?
Eh, kung ano, ito maganda ito.
Isang batya, oh.
Tama-tama, uwi sila yung taga-T P C yan. Diyan, andyan na sila Ate Nene.
Ako, oh.
Oo, edi, paglinisin mo.
Mga kasarapan pamprito yan, no?
Oo.
Oh. Ayan, bibigyan natin kay Freddy.
Sakto lang to, sakto.
Kasi yung pamangkin niya, eh, ano eh.
Nagpaalam ng maaga.
Paalam na maaga.
Pero ito lang ang ano ng Hernandez sa family.
Ayan ang maibibigay namin sa kanya.
Dami nito pare. Sabi sa'yo, sako, di ba?
Ayan, con
Tama ba ako, sako?
Tama, tama.
condolence na lang.
Ano na yan, kuya?
Niratrot namin, umuusok. Pero
Pinano ko na
Hindi.
magaganda na suka to.
Pinag-usapan na talaga na, pinag-usapan na talaga namin ni Kuya, mangingisda kami ngayon para sa iyo.
Isasukat, ano.
Ah, para sa iyo yun.
Para sa iyo talaga yan.
Pagka nangisda pa uli kami sa isang araw, para uli sa iyo yun.
Susunod, para sa iyo ulit yun, oo.
Pagsawain mo sa tilapia yung mga ano mo,
Hanggang ano, hanggang ang hininga ng mga naglalamay doon, may tilapia.
Mag ano, mag-amoy, ano, mabibilang mo na na, ano.
maglasang tilapia. Oh. Hindi, magaganda sukat niya na, pamprito yan ha.
Ganda sukat niya.
<laughs> Baka talaga, prito talaga. Sukat.
Huwag mo ipapaksiw ha, kasi puro pamprito lang yan. Dapat maghanda ka ng mga isang galong mantika niyan.
Kaya na.
Kaya-kaya nila yun doon.
Okay, o yan ha. Yan na tulong namin sa iyo ha.
Meron pa.
Ayaw namin sa lampag daw patay. Ano na yan, ah, basta okay.
Oo.
Oo, di ba? Dami niya pare.
Yun eh, yung patay, hindi ano yun, yung patay, yun eh, talagang lahat tayo dadating dyan.
twenty kilos. twenty kilos.
Nauna lang yan.
twenty kilos to eh. Kaya lang yung ten kilo nandun pa eh.
Oh, tama.
Okay.
Okay.
Tala.
Ano?
Thank you.